Noong pandemya, nagsiputukan ng mga TikToker. May magtatay na sumasayaw parang si Loki at Thor. At ang The Aguinaldos na bonding nila ay putok na putok. Wow, quitis yarn! Mayroon ding pamilya na magagaling kumanta at mga kabataan na natatanging talento ang ipinapakita. Matapos ang ilang taon, patuloy pa rin silang namamayagpag at mayroon mga bagong personalidad ang mga nagpapakitang gilas. Isa na riyan silang magnanay na ang mga tipikal na nangyayari sa bahay kapag nilagyan ng kalokohan, aba, ang kanilang tahanan napupuno ng kasiyahan. We, di nga. Kaya para mapatunayan, pumunta ako ng Cavite sa lugar kung saan lumaki si Cong TV. Ang sabi? Kababata raw niya ang mga YouTube sensations na sila Junie at Cong, kaya hindi maitatanggi na sa kanilang dugo ang pagpapatawa ay very strong. It runs in the blood. Oh, loko. Meet JC at ang kanyang mother partner na si Cecil. Likas na daw sa kanilang pamilya ang pagiging masayahin, kaya naman sa mundo ng TikTok, ang kanilang mga videos ay trending. Ang views ng kanilang videos umaabot ng milyon. Talaga namang patok sila sa masa. Ang lahat ng tao kanilang napapatawa. Nagsimula lamang daw ang content nila sa isang bawang. Nakalimutan daw ni JC ang sangkalan. Kaya naman nang iaabot ito ni Mami Cecil sa kanya. Aba, ito ang ginamit na panghiwa. Sige Mami, hampasin mo.
Sa totoo lang, magluluto lang ako ng sinangag nun at wala akong dalang sangkalan. Tapos, usually kasi nag-video ako ng habang nagluluto ako. Tapos ayun, nasaktuhan na nakita ni mama wala akong sangkalan habang naghahati ng garlic. Kaya <laughs> ayun, nasaktuhan rin nakuha na na pinalo niya ako ng sangkalan. Ayun, doon nagsimula yun.
Dumaan lang ako talaga nun. Tapos sabi niya, "Mami, magsasangag ako." Sabi ko, "O sige, andyan yung bawang." Eh nakita ko kasi, maano ako pagdating sa luto eh. Nakita ko, magtatadtad siya ng bawang sa lamesa. Eh di pag inano ng kutsilyo yung inabutan ko siya ng ano, sangkalan. Tapos paglingon ko, biniro na, bigla niya akong biniro nga na ano, yun, napalo ko siya ng sangkalan. Doon nag-umpisa yun.
Seloso rin daw itong si JC, kaya naman na makita niya ang kanilang alagang aso, aba, hindi siya nagpadaig dahil gusto rin daw niyang magpalambing. Uy, kuchi-kuchi! What a sweet dog! Este, what a sweet son! Bukod sa pagiging content creator, alipin din siya ng salapi at nagtatrabaho bilang crew sa isang Korean store. Taray, Opa Yarn, Anyong, Kamsahamnida!
O JC, kaya mo ba yon?
Si JC po, as Christian, bilang worker, isa po siya sa pinakamasipag po sa amin. Truth po, na pinakamasipag po dito sa amin sa K-Street branch po. So, si JC naman po is lahat po ng mga gusto nila or gusto niya, sinusuportahan po namin as an owner. Si JC po ay napakasipag, napakabait, sumusunod po kung ano po yung lahat ng instruction po na gusto niya na pinagagawa namin sa kanya. So, wala naman po kaming ibang masay sa kanya. Kumbaga, isa siya sa good employer po namin.
Aba JC, isa kang tunay na lodi. Hindi ka lang sa kwela magaling dahil para sa iyong pamilya, lahat ay gagawin. Pagpatuloy mo lang ang iyong hilig dahil baka yan ang maging susi upang ang iyong pangarap ay marating. Sa bawat kwento at tawanan ninyong mag-ina, pagmamahalan ang nagiging tanglaw ng buong pamilya.